Hello, little ones. Yan mga kabokals, oh. Safety, safety talaga yung mga ducklings natin. Si Mama Duck ang nagbibigay init sa kanila. At siya na ang bahala sa buong magdamag. <laughs> Ayan, mga kabokals. Nakakatuwa, 22. 22 ducklings, one hen, or one mama duck. Ang galing. Amazing na buhay mga kabokals. Ayan, meron naman tayo namisang Muscovy duck, oh. Nung kakarating ko lang mga kabokals. Ito ang tumambad sa akin. Napakarami, oh. Isang inahin lang to. Ilan kaya to? 2, 4, 6, 8, 10. 14 mga kabokals. Sinong nanay nyo? Sinong nanay nyo? Ya, huli ko mga kabokals kasi nababasa. Yan mga kabokals. Oh. Oh. Ah, you're the mom. Ito yung nanay mga kabokals. Oh. Rumusponde siya eh. Teka. Ah, ha. Kukulong ko muna. Kaya pula na. Nahuli ko na yung nanay. Yan mga kabokals. Hindi ko inaasahan na may mamimisa ngayon. Bilis naman na ito. Yeah. Ayan mga kabokals. Mula na, mula na. Ah, napakarami mga kabokals, oh. Napakarami. Grabe. Grabe mga kabokals, napakarami. Ito, oh. Teka.
Ito yung mga kasama mga kabokals. Oh. And then ito, namimisa na rin ito. Ika. Napakarami oh. Oh. Mga kabokals, ang dami. Napakagaling naman inahin na yun. Yan, pasensya na kayo sa kuha mga kabokals. Umulan na. Grabe. Dami. Oh. Isa lang yung ano mga kabokals, oh. Isa lang yung hindi napisa. Oh, mantakin mo pisa lahat, oh, napakarami. Ayan. Ayun, ito meron pa. Ayun. Meron dito nagtatago mga kabokals, oh. Oh. Ibig sabihin mo, baka may nagtatago pa rito, ah. No. Grabe na maulan kasi ito. Natigil, oh. Mamisa ka na rin ba? Ikaw? Ay, sa tingin ko mga kabokals, hindi sa kanya to. Kasi bago lang to naglilimlim eh. Oo. Tingnan natin. Malamang ito, kapatid pa to mga kabokals nito mga to. Ayan, kapatid pa yan. Kasi bago lang yan eh. Oh. Oh. Bago lang po naglilimlim yun eh. Ito talaga nakita ko, napakarami itlog talaga ito mga kabokals nililimliman. Kaya di na ako magtataka na ano, sa kanya talaga galing yan. Pero ito kasi mga bago lang ito naglilimlim. Ayan. Oh. Grabe. Napakarami. Mga kabokals, napakarami. Ang ulan. Teka, paano ba ito gagawin ko rito? Wait lang. Wait lang mga kabokals ha. Iniisip ko ito. Dito. Tatanggapin kaya sila rito? Kaya lang baka awayin eh. Aawayin kaya mga kabokals. Kaya natin. Hindi kasi pwedeng ilagay dun eh. Gawa nung yung mga manok po kasi dinudukot sila doon. Tinutuka from below sa ilalim. Hanggang sa mapatay nila yung mga ducklings. Nangyari na po yun dun sa batch na yun eh. Ayan, eh yung kulungan naman na yun, puno. And then yung isa nandoon yung mga ano natin, white leghorns natin. Pwede ko ilipat yung white leghorns. Teka.
Hindi nakakulong naman yung inahin mga kabokals. Kasi sumabay pa itong lakas sa ulan eh, oh. Lakas ng ulan eh. Gagawin ko rito, i-safety ko muna to mga kabokals. Yan, safety muna natin dito. Ano naman yung inahin sa kulungan eh. Para lang hindi sila mabasa kasi lumakas na naman yung ulan. Ano? Lakas na naman yung ulan, oh. Yan yung kanal natin, oh. Maragasa na naman. Dito ko lalagay muna. Ito kasi, intended to para sa ano, panganak ni Kimberly. Itong ano na to, dito ko sana ilalagay yung mga biik niya. Kaya lang, since ano, wala nga, kaya dyan muna natin ilalagay yung ating mga ducklings, mga kabokal. Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ay, napakagaling ng inahin na yun mga kabokals. Daig pa incubator ah. 22 pieces mga kabokals oh. Siya lang naglimlim. Ang galing. Grabe. Kaya lalagyan muna natin dyan. Ayusin ko pa kasi yung paglalagyan sa kanila. Kakarating ko lang, eh, magpapakain muna ako. Eh, anyway, safety naman sila dyan. Ayan oh. May ipa yan eh. Para hindi sila mabasa. Kaya mamaya mga kabokals, magpapakain muna ako. Kaya mga kabokals, so pakain naman tayo ng mga Muscovy duck natin. So ito yung mga breeders natin, kaya lang may mga kasama rin itong mga ano, mga ducklings na lumaki. Pero ayusin natin yan. Ihiwalay natin yung mga nakahalo dito para yung mga original na breeders lang ang matitira dito sa area na to. Hinihintay ko lang maubos natin yung sa Chopsuey area kasi plano kong gamitin na rin po yun sa ano, ating mga Muscovy duck. Ayan. So nakita niyo mga kabokals, so napakaputik ng kanilang area. And then itong kapirasong dampa lang yung ano, yung kanilang silangan. Pero wala po nagkakasakit. Minsan nakababad lang po sa ulan yung mga yan. Nagpapaulan pa talaga sila. Mas gusto kasi nila yun eh. Kasi nga sila po ay tawag ito, waterfowl. So talagang gusto nila sa tubig, yung basa sila.
Ayan, ito pinapakain nga pala natin, nakalimutan ko mga kabokals. Ito po ay Madre de Agua at darak sa mais lang na may asin. Yan. Kalahating kilong darak sa mais. Biruin mo yun. Magkano kalahating kilong darak sa mais? 10 piso. Sa halagang 10 piso, dinagdagan natin ng isa't kalahating kilong chopped Madre de Agua at isang kutsarang asin. Meron na tayong masustansyang pakain para sa ating mga Muscovy duck. Ito. So sila po, yung mga ducklings po, nag-starter feeds lang tayo from day 1 to 1 month. And then onwards, ay sinasanay na po natin sila sa darak sa mais and then unti-unti po na Madre de Agua. So, di ba? Ang pinakamagastos na sa kanila is yung first 1 month nila. And then yung mga susunod doon ay unti-unti na po silang nakasasabay dito sa ating 50-50 ratio. Actually, hindi nga po 50-50 ratio mga kabokals eh. Sobra-sobra sa 50. Kasi nga, kalahating kilo lang po yung ating darak sa mais. And isa't kalahating kilo yung chopped Madre de Agua. Pero, nakita niyo naman, nagpo-produce po sila ng maganda. Ayun nga, oh. Nagulat ako mga kabokals, pero expected ko na yun na marami talaga siyang sisiw. Kasi ano yun eh, magaling talaga maglimlim yung inahin na yun. Eh nakita ko nga na napakaraming itlog dun sa pugaran niya. Hindi ko na lang ginalaw kasi tinignan ko kung kaya niya yung pisain lahat. Eh ang galing, napisa niya halos lahat mga kabokals. Isa lang yung hindi na ano, isa lang yung hindi napisa. O napakaganda ng inahin na yun. Ayun, nakakulong na doon sa chop suey area. Eh, yung mga ducklings nandun pa sa drum. Ayusin natin mamaya. Eh, tinatapos ko lang itong pagpapakain natin mga alaga. Ayusin ko yung kanilang kalalagyan. Baka doon ko na lang din nilagay sa chop suey area. Sasapinan ko na lang ng karton yung sahig para hindi matuka ng mga manok. Kasi nangyari na po dati yan dito nga sa yung mga pinifeature kong 1 month may gitna. Hindi ko kasi sinahigan, hindi ko nilagyan ng sapin na karton. Ang nangyayari po, yung mga manok, tinutuka nila sa silong, tinutuka nila hanggang sa masugatan na nila, and from there, napapatay nila at nakukuha nila mga kabokals kasi tuka pa rin silang tuka, tinutuka pa rin nila, tinutuka hanggang sa maano na yung katawan ng ducklings na ilulusot na sa silong. Hindi nakikita ko na lang yung duckling nasa lupa na, patay na. So ganun po ang ginawa ng mga manok dati. Kaya ngayon, sasapinan natin hanggat hindi ko pa nababakante itong ano, kinalalagyan ng mga ano natin, ng mga white leghorn natin. Diyan ko sila balak ilagay. Eh, yung white leghorn na ililipat natin doon sa chop suey area. Ayan. So, ito naman mga kabokals, update dun sa ating mga naunang ducklings. Dami rin yan, no?
Malakas kumain. Ayan. Ito po ay iba-iba ang edad. Kaya kung mapapansin nyo, may malalaki, may maliliit. Ayan. June 27 po yung pinakahuling pisa nila. Nauna June 16. Ayan po yung interval. Ayan. So yan po nakain po nila yan ay ano na yan, 50-50 starter at darak sa mais. Ayan ito, may tubig tayo malaki. Para pang malakasan. Malakas sila sa tubig. Ito walang gamot to mga kabokals ha. Hindi nakatikim ng vitamins yan sa simula't simula. O ano lang, ordinaryong tubig lang talaga, tap water lang. Pero sigla. Yun nga, ang namatay lang sa kanila is yung dinudukot ng mga manok dun sa, nung nandun pa sila sa Chopsuey area. Yan, yun nandun pa sila. Yun lang po ang mga namamatay sila. Parang tatlo yata yung namatay sa atin doon na dinudukot ng mga manok. Pero yung sa sakit po, wala. Walang nagkasakit dito. Kaya maganda talaga ang Muscovy duck. So isa nga po ito sa gusto kong i-pursue. Kasi yung gastos eh sa kanilang pagpapalaki, talagang ano mga kabokals, minimal na minimal lang ang gastos. And masarap naman ang kanilang karne. Nasa pagluluto lang din. Yan kasi malangsa po talaga, pero nasa pagluluto lang din po. Masarap din ang kanilang karne. Muscovy duck. Yan. And then ito yung mga breeders natin. Kanina nga nagpakain na tayo. Buti tumigil ang ulan. Walang tigil ang ulan kagabi pa. Kahapon pa. Ayan. Ito yung chopsuey area natin mga kabokals. Ayan yung mga manok natin, mga Dekalb Brown, Rhode Island, Kabir. So plano nga po natin is i-dispose na lahat yan. Maiwan lang po yung ano, yung iba dyan, yun, yung rooster na yun. Kasi ano yun, Dekalb Brown Asil yun. At saka magtitira ako ng dalawang Rhode Island hen. Pero si Canada Roger, benta na rin po. Yun. Pati yung Brahma, benta po yan. Pati yung Brahma. Yun lang po matitira dyan. Kasi may mga Dekalb Brown naman po tayo doon sa ano, sa breeding area eh. Yan po yung mga excess, mga sumobra na yan na ano, na pagpilian na gagawin natin breeder.
Maganda sana yung kabir, malaki talaga ako sa malaki. Kaya lang ang ating tinatarget is egg production eh. Pagdating sa ating mga manok, egg production. So, benta muna natin sila. Anyway, makakabili naman tayo niyan pagka meron na tayong malaking area talaga para ma-accommodate sila lahat. Pero sa ngayon, ito nga po yung ating gustong i-pursue, yung ating Muscovy duck. Bakit ba Muscovy duck? Kasi nga nabanggit ko is napakatipid po ng pagpapalaki sa kanila, pag-aalaga sa kanila. Hindi masyadong komplikado. Hindi katulad ng manok. Ang manok kasi may problema tayo sa sipon, halak. Yun nga, nagkakasakit. Kailangan vitamins, gamot. Ito mga Muscovy duck. May nasubukan nga pala ako mga kabokals, na ibalik ko na rito. Nagkasakit siya. Hindi ko alam kung nagkasakit siya, kaya lang talagang nakalugmok siya. Hindi kumakain. Nakalugmok lang sa isang tabi. Parang nalumpo. Ginawa ko, in-isolate ko lang mga kabokals. In-isolate ko lang. Hinayaan ko lang siya. Hindi ko na siya ginamot kasi nga ang plano ko is kakatayin ko pagka groging-grogi na talaga. Ang ginawa ko, in-isolate ko lang siya, kinulong ko lang siya, yung hindi siya nababasa. Tapos, binibigyan ko lang siya ng tubig sa pagkain. Kumakain siya pa konti-konti. Tapos eventually, mga kabokals, naka-recover. Walang gamot-gamot. Naka-recover na siya ng kusa. Ayan, ngayon nakabalik na siya rito. Hindi ko na lang matandaan kung sino dyan. Pero babae yun eh. Babae. So meron siyang ano talaga, malakas talaga ang Muscovy duck mga kabokals. Malakas ang kanilang resistensya. Kahit di mo gamutin. Yun lang ginawa ko doon, no? In-isolate ko lang. And then ito mga kabokals, no? Yung ating mga bidang-bida. Yung ating mga Dong Xiao Bo. May 30 ang kanilang kapisaan. Malapit na mag 2 months. Nakita niyo gaano kalaki mga kabokals, oh. Laki na, oh. Oh. Lalaki ng mga kabokals. Saka laman. Laman, oh. Ito mga kabokals, not for sale pa ito mga kabokals, ha. Not for sale kasi ano pa to, nasa experimental stage pa tayo. Yan. Titingnan natin kung gaano talaga sila kaganda pagka umidad sila ng mga 6 months, 7 months or 8 months, yung breeding stage na talaga. Pero sa ngayon is going 2 months pa lang, pero napakaganda na, oh. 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 Dong Xiaobo. Doon sa mga bago sa channel ko, crossbreed po yan ng Dong Tao at Shamo. Dumpu Giant ang rooster, Dong Tao ang hen. Yan, ito po yung mas bata. June 13 po na pisa ito. Yan, mas bata. Lalaki na rin, no? Ito na sila. Ayun. Lalaki na rin mga kabokals, oh, di ba? And then meron pa sa bahay, yung sa karton. Meron pa tayo sa karton na brooder natin. Pero yun, may kasamang Shamo yun. May kasamang anak ni Tanaka yun. Yan. Ayusin na natin yung mga ducklings.
Ayan mga kabokal, so dito muna natin ilalagay. Sinasapinan ko ng mga karton para hindi madukot ng mga manok. Medyo maliit yung kulungan mga kabokals, kaya lang ito muna, ayusin ko pa yung kinalalagyan ng mga white leghorn nga. Kasi yung kulungan na yun kasi nababasa yun. So hindi natin sila po pwedeng ilagay doon. So pwede kasi yung white leghorn ilipat dito. And then sila yung doon. Kaya lang ayusin pa natin. At ano, mababasa sila. Ayan. Ito na siguro mga kabokals. Ayan, ito muna magiging pansamantalang paglalagyan natin sa kanila. Kaya mga kabokals, so ito na. Starter feeds. Dito ko lang muna nilagay, pansamantala lang ito. Kukuha tayo ng additional na mahabang pakailan. So ito na sila mga kabokals. Yan yung ating mga 22 pieces na ducklings. Yan, dyan na kayo sa inyong pansamantalang brooder. Sasama natin si Mama Duck mga kabokals para meron magsusukob sa kanila. Mga ano lang, 3 days lang. Ayan. Papalit-palitan na lang muna natin ng karton habang hindi po sila nililipat ng brooder. Ayan. Ito, ito. Kunin natin si Mama Duck. Sandali lang. Yan mga kabokals, oh. Si Mama Duck, oh. Napakagaling maglimlim. Oh, ayan. Oh, ayan. Yan. And then tubig. Lagyan lang natin ng tubig.
So ito mga kabokals, ano lang to. Walang vitamins vitamins to. Diretsuhan lang. Tap water. Katulad nung ginawa ko doon sa mga nauna. Okay naman sila. Hindi nila kailangan ng vitamins kasi napakalakas nga ng kanilang resistensya. Ang maganda, ang importante lang meron silang maayos na brooder pagka ganitong edad. Kasi talaga pag pinabayaan natin sila, lalo na ganitong panahon na nasa labas lang, nababasa, talagang mamamatay. Yan. Sa may tubig lang silang ganyan. And then ito natin lalagay sa dulo para magkaroon sila ng space doon sa loob. Pupunta naman dito yung mga pagka gusto nila kumain. So ito mga kabokals, pasisilip ko sa inyo. Ayan o. Oh. Ayan sila mga kabokals oh. Ang galing. 22 pieces. Safety na safety na yan. Hindi na madudukot ang mga manok yan. Yan, nakita ko na yung pagkakamali nakaraan. Kayang-kaya pala nila dukutin mga kabokals sa ano, dito sa sahig. Oh. Yan, dyan nila dinadali. Ito. Diyan nila tinutuka. Ayun, kasi abot na abot nila mga kabokals. Eh. Ayan isa oh. Abot na abot nila oh. Tinutuka nila hanggang sa masugatan nila, hanggang sa mapatay na nila. Yan, ganun po nangyayari. Ayan. Ayan mga kabokal. So bago tayo umuwi, check upin natin yung ating mga bagong ducklings at walang tigil ang ulan, malamig. Okay ba sila? Hello little ones! Ayan mga kabokals, oh. Safety safety talaga yung mga ducklings natin. Si Mama Duck ang nagbibigay init sa kanila. At siya na ang bahala sa buong magdamag. <laughs> Ayan, mga kabokals. Nakakatuwa, 22. 22 ducklings, 1 hen, or 1 mama duck. Ang galing.